Maraming salamat po!
Ang inyong good news na natanggap?
Mabibigyan na po ng ano, new t-shirt.
Uniforms. Uniforms. Magkaroon na tayo ng uniforms. At mamaya, magpapasalamat tayo sa nag-sponsor. Sila po ay may grupo na hindi ko alam. Tulad ng sinabi ko doon sa G C natin, gumawa sila ng grupo para sa atin dahil sila ay namangha, natuwa sa inyo sa mga kanta. Hindi man kayo lahat magaling, tayo lahat magaling, at least yung puso ninyo ay naroon pa rin. Ano? So ngayon, ito yung uniform. Ayan. So mamaya, magpapasalamat tayo. Oo. Quincy, lapit dito. Ito ay extra small. Extra small. O, suot ka agad. Suot, suot agad. At upo. Oh, papen. Extra small. Mamaya, mamaya tayo magpalit kasi tamang-tama lang yan sa inyo. Oh, si Leon. Leon. Saan si Patchot?
Wala po, sir.
Ha? Oh.
Small X L po yun eh.
Ha? Hindi, hindi, hindi. Sa katawan ko titingnan, baka magkukulang, ah, hindi magkakaano. Ah, Dandek. So, maghubad ka na lang at isuot mo. Kasi para mag- mag-fit.
Oo nga.
Para mapipit. Lalaki, okay lang maghubad. Okay lang yan, Quincy. Okay lang yan. Maganda. Maganda. Oo. Para hindi na kayo mag... Kasi marunong ako tumingin ng kuan.
Suot po yung sa ano? Go. Dali na po sir sa atin po yan.
Jamila. Small. Ipatong niyo lang pag babae.
Sabi John Dick, sabi na ko John Dick na ko
Medium.
Sir, hindi po nag...
Wait lang. Okay lang. Sige, okay lang. Sige, punta doon.
Geng geng.
Ay, okay lang yan. Maganda tingnan. Maganda po tingnan. Ano yung sa iyo, Leon? Extra small? Oh, extra small. Sige, upo muna. Um, medium. Oh, hindi. Extra small, si ikaw, ano, isuot mo nga. Try mo lang. Titingnan ko yung inyong katawan. Try mo nga small. Try mo small. Maghubad kayo, lalaki, para malaman. Oh, large. Acacia. Si... Pangalan mo? Alexa.
Ora isa. Ah, si Ellie.
Medium lang kuya Chris.
Anong gusto mo? Medium, large? Large.
Mo saan kuya Chris? Ang ano sa kilikili?
Wait lang. Medium. Medium. Kuya.
Ito mo lang pinuhuli.
Medium.
Kaya talaga pag geng-geng.
Sinong wala? Kailangan ko magpalit ng large para sa akin. Ano yung sa'yo, princess?
Medium. Medium.
Oh, akin na yung medium na yan.
Kuya Chris, kala ka na rin.
Sobrang laki sa'yo, hindi bagay.
Kuya Chris, akin ang ano sa kilikili.
Oh, sige, suot mo muna. Titingnan ko. Ha? X mo sa extra small. Oh, ba ba na? Large yan. Sinong may large? Ano yan? Medium. Medium yan? Medium. Tingnan sa likod, medium.
Large po, kuya.
Makikibuhay nga ng ilaw, kuya. Makikibuhay ng ilaw sa loob. Ayan, yan, yan.
May ilaw lang.
Ano yan, princess?
Pag M ka po, medium.
Opo, alangan may male.
Lang may.
Medium. Oh, extra small.
Pero hindi ka pa nasasakal.
Ah, sino pa? Sino pa?
Kuya Chris, kala ka na rin.
Ano yan? Medium.
Okay na sa akin, sige. Bisa ko testing medyo.
Ha? Okay lang, medium. Ah, palit kayo. Ah, ah. Palit kayo ni, ano, ni... Ito, ito, ito.
Parang gusto ko din yung medium.
Wait lang, wait lang. Magandang hapon po.
Tignan ko, sir. Tignan ko na. Okay na, malaki sa akin. Okay na kuya.
Ah, large. Okay na sa'yo yan, ano? Okay na sa'yo yan?
Maraming salamat, dear sponsor! Irene Mendoza, Janet Balmes, Alvin Atienza, Julian Mendoza, Jeline Lumangas.
Ah?
Maraming salamat po!